Nakatulong, Sister, at uh, bagamat bihira kami makapasyal sa inyo rito sa Mother Church pagka mga may okasyon lang, pero ganun pa man ay uh, namimiss din namin dito. Katulad niyan, sa Sabado ay wala yung mga elders. Kasama daw ako. <laughs> Sabi ko, hindi naman ako elders, sila na lang mga elders, bata pa naman ako eh. <laughs> So, wala po kami sa Sabado. Kasama namin si Brother Mar, and then uh, kayo na pong bahala. Uh, piyado ko sa Sabado, ang mga taga-Yakal nandito lahat. Walang simba, walang simba tayo dahil magulo. Inuumpisahan na po gawin ang church.
Pangalawang basa, pangalawang basa.
Pangalawang basa. Wala, di tayo makakapanood, malikot, magulo.
Ulitin na lang, pangalawa hanggang pangatlo kasi tatawagin na yung mga officer.
Yung mga officers.
O, para kilalanin.
Ayun. Congratulations sa ating uh, mga napili mula sa Yakal, Sister uh, Alvi para sa health. And then sa si Sister Mylene ay sa T O P, Voice of Prophecy. Sino pa ba?
Si, si Brother Ivan sana, kaso pala ay hindi pala namin.
Si Ivan. Si Ivan on process dahil kumontak na ako sa ano, sa Caloocan. Kinontak na po namin ang Caloocan. Ang kailangan na lang po natin ay ang address dito at saka address nila. No? So padadala po namin ang address dito mula doon, and then kailangan makuha din natin, Sister Jen, yung address dito para ipadala na natin. Yung address dito para dito sa Caloocan, sa Sushila. No? Para kay Ivan.
Si, si, si,
Ah, ah, safe na, naipadala na. Ah, okay, okay. So no more problem. Okay. Mga kapatid, ano, masaya tayo at ako'y nagagalak sapagkat sa totoo lang, gising ang ating iglesia. Gising. At uh, narito ngayon na naman ay merong mga tumatawag sa akin, merong mga kumukontak na mga kapatid na mainit ngayon sa kanilang pananampalataya na mangaral, makapangaral. Kaya nakikita natin na ang Espiritu Santo ng ating Panginoon, mga kapatid, ay gumagawa sa mga huling araw na ito. Kumakatok sa puso ng bawat mga kapatid na tayong lahat ay maging involved sa pagtatapos na gawain ng ating Panginoon. Meron akong nais basahin sa inyo na naging karanasan ng mga sinaunang Kristiyano na pinangunahan ni Apostol Pablo sa early Christian Church.
na kinabuhayan nila noong panahon na yon, sapagkat sa panahon pa lamang nila Apostol Pablo, dama na nila na si Kristo'y malapit nang dumating. Laging tagubilin ng, ni Apostol Pablo, inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang panahon ay ano? Ay malapit na. O kita nyo, sa panahon pa lamang nila Pablo, ng mga apostol noon, laging feel nila, malapit nang dumating ang Panginoon. Malapit nang dumating ang wakas. For how many years ago, almost two thousand years ago, na-feel na nila na malapit na dumating si Kristo, eh di mas lalo sa panahon natin ngayon, pinakamalapit na. See? Pinakamalapit na. And all the signs of the times are almost here, narito na, at nakikita na natin ang mga palatandaan at ang mabilis na takbo ng sanlibutan. Narito ang mga naging karanasin, karanasan na nais kong basahin sa inyo dito sa ikalawang Timoteo sa Kapitulo dos na ang bersikulo ay fifteen. Now take note, maganda pong message ito ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano. Ang sabi ni Apostol Pablo, pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos. Ang ganda, no? Pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos. Subok ba tayo, mga kapatid? Yun ang magandang itanong eh, no, sa mga kapatid eh. Siyempre kasama ako doon. Tinatanong ko rin ang sarili ko, subok ba akong humaharap sa Diyos? Sapagkat ang sabi, bagamat ang pagitan ng pagitan natin sa Diyos, langit at lupa ay napakalayo. Pero ganoon pa man, ang ating pagkatao, yung ating espiritual ay napakalapit sa Diyos. Kaya ang sabi, humarap tayong subok sa Diyos. Paano tayo haharap na subok? Una, ang sabi ni Pablo, manggagawa, manggagawang walang anumang dapat na ikahiya. See? Yung pagiging subok pala natin sa harapan ng Diyos, hindi ka nahihiya na you are a Seventh-day Adventist. Amen?
Amen.
<laughs> Hindi tayo nahihiya, Adventista. Ano ibig sabihin ng Adventista? Naghihintay sa ikalawang pagparito. Kaya maraming naiinis sa atin eh, Sister Ray. Kaya sa Facebook eh, laging hamon eh. O gusto mo, debate tayo, brother eh. <laughs> Ay, ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko. Sa, ang dami, ang daming ano, bakit? Kasi naiiba yung dala nating aral kaysa sa aral ng mga nagsilitawang relihiyon ngayon.
Kakaiba tayo, peculiar. Sabi, ang sabi ni Apostol Pablo, kayo ay hindi dati bayan, dapat kayo ay bayan na ng Diyos. Dati na sa kadiliman, kayo'y tinawag mula sa kadiliman hanggang sa kakilalas-kilalas na kaliwanagan. Kayo ay pinili, peculiar, pinili tayo. Kakaiba tayo. Kaya ang sabi, humarap, sapagkat kung tayo'y naiiba, o wala tayong ikinahihiya, humarap tayong subok sa Diyos. Ang ganda. Ituloy pa natin. Manggagawang walang anumang ikahihiya na gumagamit, now take note, ito na, na gumagamit ng wasto sa salita ng, ano, katotohanan. How do I talk in front of other non-believers? Paano tayo nagsasalita? Yung bang lingwahe natin, may pagkakaiba lingwahe ba natin sa mga tagalabas? O ang language natin ay pareho rin sa tagalabas? Hindi tayo subok noon. Hindi ba? Hindi tayo subok noon. Pero pag subok, ang sabi rito, ito pinakamaganda, na gumagamit ng wasto sa salita ng katotohanan. We are speaking about the truth. And the truth is Jesus Christ, because Christ said, I am the way, I am the truth, and I am the life. We are all representative of Christ. Tayo ang humaharap sa harapan ng Panginoong Hesu Kristo. Minsan ang problema natin kabataan. Iba na kabataan ngayon, ito na naman tayo sa kabataan. Sabi mo sa mga anak mo, mga anak, matanda na ako eh, konti na lang ang buhay ko, huwag mo na ako bigyan ng sakit ng ulo. Puro tayo cellphone, pagising sa umaga, cellphone, tanghali, cellphone, hapon, cellphone, matutulog, cellphone. Hindi na tayo nagkikwentuhan. Sabado, cellphone pa rin. Linggo, cellphone pa rin. Anak, kausapin niyo naman ako, huwag naman yung cellphone. <laughs> Hindi ba? O siguro naman sa mga kabataan, nakaka-, nararanasan nyo yun, di ba? Sa mga apo, o di ba, sister, may apo na kayo. Oo. Kaya, natural yan, sapagkat we are now living in a new generation. Iba yung henerasyon namin, iba yung henerasyon ngayon. Mahirap i-apply, Brother Rodel, yung henerasyon natin sa henerasyon ng mga bagong kabataan ngayon. Ang hirap. Kami pagka tinawag, Ray! Opo, andyan na po. Ngayon, iba na eh. Ray! Wait lang ho. O, di ba? O, tama. Eh, gaano katagal yung wait?
Unlimited yun. Parang inasal, unlimited rice.
Kaluluwalhatian Kaluluwa.
<laughs> Ang hirap eh. Iba eh. Kaya ngayon, matanda ka man, kahit uugod-ugod ka na, kahit bata ka pa, we are have a portion of what?
Sa Diyos.
Humarap tayong subok sa harapan ng Diyos na gumagamit ng salita ng katotohanan. See? Meron kaming dinalaw dito sa lugar na pinagdadausan natin ng um, feeding, mga interest. Sabi ko, magyaya pa kayo ng kapitbahay dito. Magyaya pa. At kung dumami-dami tayo, hihiramin na natin yung basketball court, magkaroon tayo ng mini crusade. Itong darating na December, God's will, kung loloobin. Yan ang sabi ko. At sila'y interest, ano? Kaya lang nakakaawa itong pamilyang ito kasi nawawala sa sarili.
Sabi sa inyo, no?
Nawawala ho sila sa sarili.
Hindi yan.
Bakit kanyo?
Literasyon.
Wala silang makain. Lagi po silang nalilipasan ng gutom.
Kaluluwalhatian sa Diyos.
Kaya yung kanilang mentality ay minsan ay normal. May dumarating na minsan ay parang hindi normal baga.
Mm-mm.
Iba yung nalilipasan ng gutom at yung kapatid nila.
Hindi yung nakakain sila ng
Oo, pero sa tulong ng Panginoon, tinutulong-tulungan na rin namin. Ano ho? Oo, mga interest, dumadalo na po sa atin yan sa Yakal.
Yung bago, sa Sabado.
Brother Ruben, na-meet na ninyo yon. Oo. Kaya sa Sabado, isasama namin dito. Idadala po namin sila, na, oh, namin, oh, namin kasama. Alright, mga kapatid, maiksi lang ito, no?
Wala siya
Oo.
pala sa
Correct. Oo. Sa Sabado, dito po tayo. Ah, wala pala kami. Kayo nang bahalang sumundo, dalahin nyo rito, no? Siguro hapon, nandito na tayo, Brother uh, Ruben. Alright, bago tayo matapos, ituloy pa ho natin. Sa verse twenty-two and so on. Ito yung pagharap natin subok. Isa pa. Ngunit, layuan mo ang masasamang pagnanasa ng kabataan. Uy, sa matatanda ito. Minsan yung matanda na tayo, nagbabata-bataan pa tayo eh. <laughs> Di ba? Kaya sabi ni Pablo sa matatanda, iwasan mo ang pagnanasa ng ano, kabataan. Bakit? Yung panahon ni Pablo, merong matatanda, gusto gawin pa nila yung buhay bata. Hindi na pwede yun. Nasa hustong edad na tayo, di ba? Merong matatanda dyan eh. Matanda na eh. Kung magbihis, isputing, kala mo, binata pa, di ba? <laughs> Oo. Uh, alam mo, Sister Inday, ano, nauso yung, uh, uh, meron akong libro niyan eh, no? Doon sa Europe lahat nag-umpisa. Yung pananamit ng miniskirt, yung paglalagay ng mga cosmetic, ano, pinipigil natin yung pagtanda. Alam mo, nung ako'y tumatanda na, nauso sa Avon yung ano, yung pinapahid na cream sa mukha, cream sa gabi, dalawang cream yun. Yung, yung anunsyo nilang hindi ka tatanda, magiging bata ka. Ba, maganda yun ah. Ay talaga, pahid ako talaga. Eh, gumanda naman talaga ang kutis ko noon. Oo. Pero hindi ko na mapigil ang pagtanda eh. Kaya ang sabi, <laughs> ang sabi, tawag na, ang sabi ni Apostol Pablo, layuan mo ang, pagna, ang, ang masasamang pagnanasa ng kabataan. Hindi na tayo bata, matanda na tayo. O, di ba? Ano ba sabi? At sundin mo ang katwiran, pananampalataya, pag-ibig, at kapayapaan kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa malinis na puso. Swerte natin pag nakasama natin may malinis na puso. Hindi po ba? Sabi ng Panginoon, mapapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Kaya pag kami nagtanong, Brother Ray, makikita ba natin ang Diyos? Ay, oo. Gusto mo makita? Oo, gusto namin makita eh. Ay, maglinis ka muna. Bakit? Kinakailangan malinis ang puso mo. Dito na ngayon lumitaw yung doktrina ngayon na lumilitaw yung L G T. Alam niyo ba yung L G T? Last Generation Theology, yung sinless. <laughs> Yung hindi ka makasalanan, mamumu, ano ka raw, yung uh, maka, eh, ano, namumuhay daw walang kasalanan. Mali po yung terminology yung sinless. Pa, ano po ba sa Tagalog yung sinless? Baga sa, ano, halimbawa, bigyan ko kayo ng halimbawa, ano, brother. Ito ay, kapiraso lang ito. Bumili ka ng, ano ba yung maasim na bilog-bilog, uh, ubas. Meron dalawang klaseng ubas. Ang isa ay sa kulay, merong pula, merong itim, may green, di ba? Pero meron dalawang klase yan. Ubas na may seed at saka ubas na seedless. Pag sinabing seedless, ano ibig sabihin nun sa Tagalog? Walang kabuto-buto. Seedless. Eh yung sinless, Wala. Kayo ba naniniwala wala tayong kasalanan? Hindi. Sabi nga ni Kristo sa eight seven ng Juan, sabi ng mga Pariseo, Panginoon, nahuli namin sa akto itong babae ito sa pangangalunya. Ayon sa kautusan ni Moises, babatuhin namin siya hanggang sa mamatay. Hindi pinansin ni Kristo, sumulat sa lupa. Guro, ano ba gagawin namin talaga? Eh, ayon sa utos ni Moises eh. Tumayo si Kristo for the third time. Kumuha ng bato. Ang sino sa inyong sinless? Sino sa inyo ang hindi nagkasala ang siyang unang bumato? Parang nakuryente yung mga tao. Why? We are all guilty of sin. Why? Because our nature is what? Sinful nature. Hanggat nasa lupa tayo, hindi pa dumarating si Kristo. Hanggat hindi pa binabago ang ating nature, mananatili tayong ano, na tayo ay naging, naging makasalanan. Kaya nga sinabi, oh, Brother Yuli, magandang gabi sa iyo. Alright. Tuloy ka. Tuloy ka. Oo. Kaya tayo mga kapatid, habang tayo nasa lupa, tayo ay binibilinan ng Panginoon sa Santiago one dose. Ano sabi ng Panginoong Hesus? Mapapalad ang ano? Mapapalad ang mga taong sinusubok. So, while we are here, samantalang tayo narito, every day in our life, meron tayong temptation, meron tayong pagsubok sa buhay, dumarating ang problema, dumarating ang mga pagsubok, hindi natin maiiwasan. But, I tell you, sasabihin ko sa inyo, anong kahulugan ng sin? Sin ay ang paglabag sa utos ng Diyos, at ang paglabag sa utos ng Diyos ay kasalanan. Why? Bakit tayo nahuhulog pa na sana'y wag na? Kasi ang paggawa ng kasalanan ay galing sa inyong desisyon. Tama ba mali? Tama. Kaya tayo nagkakasala. Alam nating mali, magdidesisyon, itutuloy pa rin natin yung mali. So that is sin. Kaya tayo nagkakasala dahil sa decision, maling decision natin. Kahit alam nating mali, ay ginagawa pa rin natin. Naalala ko yung nabubuhay pa ang mama ko. May utang kami sa Bombay. Pag andyan ang Bombay, sabihin ng nanay ko, sabihin mo wala. Kaya pagdating, ay wala ho, nanay ko. Ay, ano oras uwi? Ay, <laughs> hindi ko ho alam.
Tanong, alam ko bang kasalanan? Alam ko. It's a matter of decision. Nag-decide ako sumunod sa mali, but I know that is wrong. Okay, that is sin. Kaya ang sabi, mga kapatid dito, tayo ay ano, huwag na tayong magnasa ng pagiging bata. Verse twenty-three, iwasan mo ang usapang walang kabuluhan at hangal, yamang nalalaman mo na namumunga ang mga ito ng mga away. Diyan ngayon na uwi yung terminology ng ano, Marites. Diba Marites? Anong bunga ng Marites? Ng mga chismis? Away! Nasa Bible pala eh. Ang sabi sa Bible, iwasan mo ang mga usapang walang kabuluhan. Huwag natin pakialaman ang buhay ng may buhay. Eh kaya nga nagkakagulo ngayon sa social media eh, yung mga politiko. O, di ba? Hayagan sila ng mga lihim nila eh. Di ba? Nakakahiya. Public. Pare-pareho relihiyon niya, pare-pareho mga Katoliko rin eh. Sila-sila nag-ano, nagsisiraan, di ba? Kaya ang sabi, tayo mga kapatid bilang as an Adventist, humarap tayong subok sa Diyos. Ang pagharap sa, sa pagsubok na pagharap natin subok sa harapan ng Diyos, iiwas tayo sa mga usaping walang kabuluhan at na siyang pinagmumulan ng away. Now, verse twenty-five, tinuturuan ng may kaamuan ang mga sumasalungat kung may nagkakamali. Huwag natin awayin. Bakit? Sawayin muna natin na merong kaamuan.
Rebuke with love.
Ano, ano?
Rebuke with love.
Rebuke with love. Ganda nung sinabi mo. Baka sakaling pagkalooban ng Diyos ng pagsisisi tungkol sa pagkilala sa katotohanan. Verse twenty-six. Now, ito. At sila'y matauhan at makakawala sa bitag ng dyablo na bumihag sa kanila upang gawin ang kanyang kalooban. Sino ba ang hindi nagkakamali? Maaari tayong dumating sa punto na magkamali. Hindi po ba? Kung may magkamali man, ang sabi ni Apostol Pablo, kayong mga nasa Espiritu ay inyong papanumbalikin ang mga nawawalay sa Espiritu. Napakaganda. So, yan po mga kapatid, ang ilang mga aral at kataga na sinasabing pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang dapat ikahiya.
What kind of our age today, either you are old age or younger age, hindi tayo dapat mahiya na humarap sa tao as an Adventist, na humarap tayo na subok sa Diyos at nagdadala ng pabalita sa mga kapitbahay natin. See? So yun po ang inaano sa atin. Now, finally, tayo ngayon na magdadala ng mabuting balita ay meron tayong tungkulin sa mga kapatid. Ito na. Ang mga bagay na iyong narinig. Chapter two verse two ng Second Timothy, Ikalawang Timoteo, Kapitulo two, versikulo two. At ang mga bagay na iyong narinig, ayan, narinig niyo sa akin. Ang mga bagay na narinig ninyo sa akin sa harap ng maraming saksi, maraming saksi, ay siya mo ring ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo rin naman sa iba. Kaya mga kapatid, haharap tayong subok at yung nasubok sa atin at sinubok natin sa pagdadala natin ng pabalita, hikayatin natin yung mga natutulog na mga kapatid. Kapatid, samahan po ako, may dadalawin ako. Di ba ang ganda? Halika. O edi yung tutulog.